Ito ay kwento ng isang beast tamer na itinakwil ng kanyang mga kasama dahil daw ay wala siyang pakinabang. Dito ay ipinatawag siya ng kanyang mga kasama para ipaalam sa kanya na tinatanggal na siya sa grupo. Hindi siya makapaniwala at akala niya ay nagbibiro lang ang kanyang mga kasama. Ang tanging silbi niya sa kanilang grupo ay magdala ng mga kagamitan at ituro ang kanilang target sa pamamagitan ng pag-uutos sa mga hayop na kanyang pinapasunod. Ngunit ang hindi niya alam ay para sa kanyang mga kasama ay wala pa rin siyang silbi at palagi na lang siyang nagiging pabigat sa kanilang mga pakikipaglaban. Pero para sa mga bata ay isang nakakamanghang abilidad ang meron siya at gusto siyang tularan nito. Dito ay nagpasya na lang siyang pumasok sa guild at maging isang adventurer. Pero bago maging ganap na adventurer ay kailangan niya muna maipasa ang dalawang klaseng pagsubok at ito ay ang makapatay muna siya ng 10 goblins at makakuha ng halamang gamot. Ngunit dahil sa abilidad niya na isang hamak na beast tamer lamang ay nababahala sa kanya ang guild kung kakayanin ba niya kahit mag-isa lang siya. Sa pamamagitan ng kanyang abilidad ay madali niyang nahanap ang kanyang mga target at dali-dali niya itong natapos. Dito ay nakarinig siya ng isang babaeng sumisigaw at dali-dali niya itong pinuntahan. Bumungad sa kanya ang napakalaking halimaw. Hindi siya nagdalawang isip na atakehin ito ngunit ay napakalakas ng halimaw. Dito ay sinabihan niya ang babae na tumakbo habang nasa kanya ang atensyon ng halimaw. Ngunit sa halip na tumakbo ay biglang inatake ng babae ang halimaw dahilan para mawalan ito ng malay. Agad naman niyang napansin na hindi basta-basta ang babaeng ito dahil ito ay isang cat spirit na isa sa mga bihirang nilalang. At dito na nga nag-umpisa ang kanilang pagkakaibigan. Habang naglalakad ay nagkwentuhan muna sila tungkol sa kanilang mga sarili. Ayon sa cat spirit na si Kanadi ay nababoard siya sa lugar nila kaya nagpasya itong maglakbay. Nakwento naman ng beast tamer na si Ray na kasalukuyang nasa isang pagsubok siya upang makapasok sa guild at maging adventurer. Nabanggit din niya na dati siyang nasa grupo ng kinikilalang hero sa lugar nila ngunit ay napatalsik siya dito dahil mahina siya at isang hamak na beast tamer lang siya. Ngunit ayon kay Rain ay mas mabuti na lang na tinanggal siya sa grupo dahil nararamdaman niya na walang magandang mangyayari sa kanya kung mananatili siya doon. Naniniwala naman si Kanadi na isang pambihira ang abilidad na taglay ni Rain. Ayon sa kanya na kahit siya na isang cat spirit ay kayang mapaamo ni Rain. Hindi lubos maisip ni Rain na kayang niyang magpaamo ng isang cat spirit.
Kaya naman naisip ni Kanade na subukan ni Rain ito sa kanya. Sinubukan nila ito at matagumpay na nagawa ito ni Rain. Sa puntong ito ay nasa pangangalaga na ni Rain ang isang cat spirit at nagkasundo na magtutulungan sila. Pinagpatuloy ni Rain ang pagsubok niya. Nagulat si Kanade sa ginawa ni Rain na mapaamo sabay-sabay ang kuneho. Ang pagkakaalam niya sa isang normal na beast tamer ay isa lang ang pwede nitong mapaamo, ngunit kay Rain ay nagagawa niyang sabay-sabay. Akala din niya na hindi na kayang magpaamo ni Rain ng ibang hayop dahil kasalukuyang ginagamit ni Rain ang kanyang abilidad sa kanya. Ayon sa kanya ay imposible umano ito at wala pa siyang narinig na nakagawa ng mga nagawa ni Rain. Nang makumplito na ni Rain ang mga dapat niyang hanapin para sa pagsubok ay kaagad itong bumalik sa guild. Nakapasa siya sa pagsubok at isa na ngayong ganap na adventurer. Binigyan din siya ng pabuya dito ngunit ay maliit lang ito at sa isip niya ay hindi ito magkakasya para siya ay makaupa ng titirahan niya. Kaya nagpasya sila ni Kanade na kumuha kaagad ng sunod na trabaho para makaipon pa sila. Dito ay may lumapit na lalaki sa kanila. Nang malaman ng lalaking ito na isang beast tamer si Rain at napaamo niya si Kanade ay natawa lang ito. Hindi siya naniniwala na magagawa ito ni Rain sa isang cat spirit. Kaya naman hinamon ng lalaking ito si Rain sa palakasan ng braso kung sino sa kanila ang mas malakas. Ngunit si Kanade naman ang gusto niyang premyo kung sakaling manalo siya. Sa isip ni Rain na kung tatanggihan niya ang hamon na ito ay posibleng malagay sa kapahamakan si Kanade sa sunod na mga araw dahil siguradong hindi titigil ang lalaking ito. Kaya naman pumayag si Rain sa hamon na ito. Nang mag-umpisa na sila ay kaagad natalo ni Rain ang lalaki. Kahit si Rain ay hindi makapaniwala sa nangyari. Habang ang lalaki naman ay nakahandusay at namimilipit sa sakit. Nag-isip-isip si Rain kung paano siya lumakas bigla. Dito ay ipinaliwanag ni Kanade sa kanya na galing sa kapangyarihan ng isang cat spirit ang lakas na yon dahil kasalukuyang may kasunduan pa silang dalawa. Nag-umpisa na silang lumakad para tapusin ang trabaho. Biglang may narinig si Kanade na sumisigaw. Ito pala ay isang grupo ng kalalakihan na kilala sa tawag na Ebon Fangs at may binubuli silang matanda. Hindi nagdalawang isip si Rain na tulungan ang matanda. Bigla nilang sinugod ito at isa-isang binugbog ang mga ito. Nag-aalala naman si Kanade sa mga posibleng mangyaring masama kay Rain at habang pinagmamasdan niya si Rain na nakikipaglaban ay may iba siyang naramdaman at tila lumalakas ang tibok ng puso niya. Hanggang sa matapos si Rain sa pakikipaglaban ay pulang-pula pa rin ang mukha ni Kanade. Dahil naman sa kilalang grupo ang nabugbog nila ay nag-aalala naman ang matandang tinulungan nila na baka balikan sila nito at maghiganti. Kaya naman nagdesisyon si Rain hanapin ang grupong ito at uunahan na nila ang mga ito para na rin wala ng inosenteng tao ang mabiktima pa nila. Nag-aalala si Kanade sa gagawin ni Rain dahil maraming tao ang kakalabanin nila. Ngunit may naiisip na paraan si Rain. Nahanap kaagad nila ang lungga ng Ebon Fang sa tulong ng mga hayop na pinapasunod ni Rain. Dito ay sinabi na ni Rain ang naisip niyang plano para matalo ang Ebon Fangs.
Isang uri ng bubuyog ang gagamitin niya sa planong ito. Ayon din sa kanya ay espesyal ang bubuyog na ito dahil kaya nitong maparalisa ng 12 oras ang sinumang mabibiktima nito. Nagtaka na naman si Kanade dahil sa pagkakaalam niya ay isang beast tamer si Rain at bakit niya napapaamo ang isang uri ng insekto. Sumailalim pala siya sa pagsasanay dito sa lugar nila ngunit hindi pa niya ito bihasa. Inutusan ni Rain si Kanade na bumalik ng guild para makahingi ng tulong sa iba pang adventurer kasama na rin ang mga kawal. Dito ay may sinagawang trabaho ang dalawang babaeng dating kagrupo ni Rain ngunit ay nabulilyaso ito dahil may nakaengkwentro silang grupo ng mga bandido. May sinama silang isang beast tamer din ngunit ay walang silbi pala ito. Gusto nila na magpaamo ng maraming hayop ang beast tamer na ito katulad ng ginagawa ni Rain para mas maturo nito ang tamang daan. Ngunit ay ayon sa beast tamer na ito ay napaka-imposible ng hinihingi nila. Ayon sa kanya na kapag sinubukan ng isang beast tamer na magpaamo ng dalawa o higit pa ng sabay-sabay ay baka bumigay lang ang katawan nito. Dito na sila napaisip bakit nagagawa ni Rain na magpaamo ng maraming hayop ng sabay-sabay ng walang kahirap-hirap. Tinako at binalaan nila ang beast tamer na ito na kapag may makaalam na ibang tao na nabigo sila sa trabahong ito ay may paglalagyan siya umano. Ayaw nilang madungisan ang pangalan nila at pinako sa beast tamer ang nabigong trabaho. Sa kabilang banda ay sinimulan na ni Rain ang paglusob sa lungga ng Ebon Fangs. Walang magawa ang mga bandido kundi tumihaya na lang pagkatapos atakihin ng mga bubuyog. Dumating naman kaagad ang tulong na dala ni Kanade at kaagad na nadakip ang mga bandido. Dito ay nakaramdam sila ng lindol at may narinig silang malakas na tunog. Tumambad sa kanila ang tatlong malalaking halimaw. Ito ay ang mga King Lizards. Nagtataka sila bakit napunta sa lugar na ito ang isang C-rank na halimaw. Bigla silang inatake ng mga ito pero mabilis lang din itong tinalo nilang dalawa. Dahil na rin sa pagkakadakip ng kilalang grupo na Ebon Fang sa ginawa nila ay kaagad namang binigyan ng promosyon si Rain at nakakuha ng malaking pabuya. Kaya naman nakabili sila ng mga pagkain na gusto nila at nakaupa ng kanilang matutuluyan. Dahil sa hindi pa natatapos na kaswertihan ni Rain ay pati sa tutulugan na kwarto ay kasama niya si Kanade. Kunwari pa si Rain na ayaw pero sa loob-loob niya ay gustong-gusto niya talaga ito. Kinabukasan ay pumunta ulit sila sa guild para kumuha ng trabaho. May inirekomenda naman sa kanila na pwede nilang kunin batay sa bago niyang ranggo. At dahil sa mataas ang reward dito ay hindi na nagdalawang isip pa si Rain na kunin ito. Kagad nilang pinuntahan ang lugar na ito para umpisahan ang trabaho. Habang nag-iisip si Rain ay may nakita si Kanade sa taas na pulang dragon. Nang makita ng dragon na ito sina Rain ay bigla itong bumaba. Dito ay tumambad sa kanila ang isang babae. Hinamon ng babaeng dragon sina Rain na makipaglaban sa kanya. Ito pala ang taong hinahanap nila na nanggugulo sa tulay. Ang layunin ng babaeng ito ay labanan lahat ng makikita niyang malakas bilang party ng kanyang pagsasanay, kaya ang tulay na ito ang ginawa niyang training ground.
Naisip din nilang dalawa na kailangan rin nilang labanan ito alang-alang sa trabaho nila. Dito nag-umpisa na ang kanilang labanan. Nasunog naman ang buntot ni Kanade sa apoy na atake ng dragon kaya nagalit ito at sinugod ang dragon. Parehas mahusay sa pakikipaglaban ang dalawa. Gustong sulitin ni Rain ang pagkakataong ito kaya inatake niya sa likod ang dragon. Ngunit napigilan pa rin ito at inihagis lang silang dalawa. Naglabas ang dragon ng napakalakas na apoy at buti na lang naiwasan nila ito. Dito ay may naisip na paraan si Rain para matalo ang babaeng dragon. Nakiusap si Rain kay Kanade na labanan niya muna ang dragon ng 3 minuto habang kinukumpleto niya ang plano niya. Nakita naman kaagad ni Rain ang hinahanap niya na kukumpleto sa pinaplano niya. Pinalusob ni Rain ang mga ibon sa dragon ngunit itinaboy lang niya ang mga ito. Akala niya ay walang epekto ito sa kanya nang biglang mawalan siya ng balanse at hindi makagalaw. Ang mga ibon pala na umatake sa kanya ay may dalang lason at kahit isa siyang dragon ay tatablan pa rin siya nito. Kaya nagdesisyon na lang ang babaeng dragon na sumuko na lang. Inalok ni Rain ang babaeng dragon na sumama sa kanya. Sa isip-isip niya ay bagong babae na naman ang makakasama niya. Kung sweswertihin nga naman, bumalik sila sa guild kasama ang babaeng dragon. Napagtanto nila na problema lang pala ang ay dudulot nito sa kanila.
Dito na nagtatapos, maraming salamat sa panunood hanggang dulo, mag-subscribe para sa higit pang mga video tulad nito.